Magandang araw, si Ate Esmer. Ito, ipe-flex ko lang yung aking bougainvillea. Mga pinutol kong bougainvillea na bigay nung, nung kaibigan ko. Alam nyo guys, mabilis mag, magpatubo ng bougainvillea kung papahiran nyo siya ng aloe vera sa dulo. Mabilis makarecover at mabilis silang tumubo. Ayan oh. Sa tingin ko buhay na ito. Ang ganda ng bulaklak nito na binigay ng kaibigan ko. Sana tuloy-tuloy siya at huwag muna natin bubuksan. Kailangan pag binuksan natin siya, mga twenty-six days, mabilis siyang, mabilis siyang mabuhay kapag meron pong, meron pong siyang aloe vera. Tapos yung compost na, na lupa, ang ganda po talaga. Ang ganda ng bulaklak niya. Oh. Ipe-flex ko sa inyo pag ito ma-, maganda na. Ayun pa rin yung isang ginawa ko. Ang ganda. Yan, mga bougainvillea pinopropa ko. O sige, hanggang dito na lamang. Bye!